Hello, hello, hello everyone. Eto po kami, gumagawa kami ng memory or ano ba to? Yung ano, summer vacation kasi summer holiday dito sa Japan, guys. Kung sa Pilipinas pa ay ano siya, yung ano ba yun? All Souls Day, parang ganyan, guys. Yan yung ano dito sa Japan. So, yung ibang mga kumpanya ay may holiday ng 1 week. So, ito kami. Ay, ayan ang ginagawa namin pag holiday. Nag-ano kami, yung minsan gumagawa kami ng memory, ganyan. Andito kami ngayon sa Yunohana Barbecue. Kita nyo guys, ang ganda ng place. So may ano siya, may pang-athlete pa siya para sa mga bata. Kaya tuwan-tuwa yung mga bata. Nakita nyo? Tuwan-tuwa yung mga bata, di ba? Magbabayad lang dyan ng 500 yen yata sa mga bata. And then sa adult is 1,000 yen. Yan na guys. At nakaswerte kami ha. Nung unang tumawag kami, ang sabi wala na daw bakante yung sa ano sa may river. Ngayon naka ano kami dahil ano kasi may bagyo kasi na pa dumating nung ano na yan, yung araw na yan, may bagyo daw, ganito ganyan, kaya marami ang nagpa-cancel. So siguro sa yung mga nagpa-cancel, ayun, marami nagpa-cancel. So kami ang napunta dyan sa lugar na yan kasi yun talaga ang request namin na kung maaari dyan sa may river. And guys, ang sarap-sarap ng biruin mo yung barbecue nila guys. Worth of sa limang tao is 9,500 yen sa limang tao. 9,800 yen yata. Almost ano, isang lapad is mga 3, sa Philippine money is 3,800. Ano lang yan guys. Ayan yung sa set lang siya ng meat. Hindi pa kasali yung entrance. May bayad din yung entrance. Tapos, doon sa ano, malapit lang may supermarket doon. Pwede kang makabili ng, pwede mong lutuin dyan. So doon bumili kami ng isda, ganyan. Ibang foods. Bumili rin kami doon. Tapos dinala namin dyan kasi pwede siyang dalhin. Basta ipakita mo lang yung resibo.
Ayan guys, tingnan nyo. Worth of ano lang yan. Yung meat na yan ha. Ang mura niya. Masabi mo mura siguro kasi marami. Marami talaga. Hindi nga namin nabili yung binili namin na meat eh. Bumili kami ng meat. Kala namin ano, konti lang. Eh, hindi rin namin naluto dyan. Kasi ang dami na pala. Tapos yung mga bata, ang saya-saya pa nila. So, ayan, yung ano namin, yung happenings namin sa Yunohana Barbecue. Kaya kung sino yung gustong pumunta dyan, punta lang kayo dyan lang sa Kanishi, sa Gifu. Ang ganda guys. Maganda siya talaga. Tsaka ano pa, affordable pa siya. So, come, come, come guys. Next time, sana makasama ko yung mga friends.